Hindi kaya ang LDR, mga after 1 year, give up na agad. Well, kung isipin mo mga pips, kung talagang love mo siya, kung talagang love mo yung ka-LDR mo. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So, for today's vlog mga peeps, meron na naman tayong panibagong ka-afam vlog. For today's vlog is tips para hindi magsawa sa'yo ang ka-LDR mo. So, check it out!
A few moments later.
So, ayan na nga mga peeps ha, magbibigay lang ako ng, again, 5 tips para hindi magsawa sa'yo yung ka-LDR mo. Number 1 is, limitahan nyo yung oras ng pag-uusap nyong dalawa. Di ba nga sinabi ko sa previous na video ko, quality over quantity. Mas okay na nag-uusap kayo araw-araw, at least 10 to 20 minutes, it's enough mga pips ha. Kung nasa maintaining stage naman na kayo ng LDR nyo. Same lang naman palagi yung pinag-uusapan nyong dalawa. So nakakasawa din yun mga pips ha. Maniwala kayo sa akin, naranasan ko na yan. Halos 24 hours kami nag-uusap. Natulog siya, binabantayan ko, tulog ako, binabantayan niya ako. But then, dumating sa point na nagsawa kaming dalawa. Kasi araw-araw kaming nagkikita, halos 24 hours. Di, may mga nangyayari talagang ganun mga pips ha. So number 2, mag-isip ka ng mga bagay na pwede nyong gawin together during sa pag-uusap nyong dalawa, like watching movie together or singing together or listening to music together. Basta mga ganung bagay lang mga pips. At least, pinakamahaba na 30 minutes. It's okay. At least mag-update lang kayo ng one time a day. Yung sa mga ano yun ha, sa mga hindi clingy, sa mga hindi overthinker, kapag ganun ka, hindi ka pwede sa LDR. <laughs> So, yun na nga mga pips ha. Mag-isip ka ng mga bagay na pwede nyong gawin. Para at least, meron naman kayong ibang ginagawa. Hindi lang yung nagpapakyut lang kayong dalawa <laughs> sa camera. Number 3 is, sometimes, bigyan mo din siya ng mga surprises. Napaka-importante din sa LDR, mga pips, yung hindi nawawala yung kilig. Hindi ba ganun ha? Napaka-importante yon. Hindi nawawala yung kilig. At least, bigyan mo siya minsan ng mga surprises. Like, gawan mo siya ng video. Like video about LDR o screenshot mo yung video call yung dalawa. Gumawa ka ng slide na mga ganun, basta mga maliliit na surprises lang mga pips. Ha? Di ba nga sabi nila na it's the effort that counts. So, hindi kailangang mahal yung surprises mo sa kanya. Let's proceed na sa number 4. So, pag-usapan nyo palagi ang pangarap nyong dalawa. Napaka-importante ito sa LDR mga pips, lalo na kapag mga 2 years na kayo. So, dapat kung nasa maintaining stage na kayo, i-bring up nyo palagi. I-bring up nyo palagi yung mga pangarap nyong dalawa. Kung ano yung, kung mga long term, long term goal, sa relasyon nyong dalawa. So, palagi nyo pag-usapan. Hindi naman kailangan na araw-araw pag-usapan. At least palagi nyo i-bring up sa pag-uusap nyong dalawa para at least may reason kayo na lumaban sa LDR nyo. So, number 5. Number 5 is maging positive sa relasyon nyo. Nako, may mga nangyayaring ganito, mga pips, na hindi kaya talaga ang LDR. Hindi kaya ang LDR, mga after 1 year, give up na agad. Well, kung isipin mo mga pips, kung talagang love mo siya, kung talagang love mo yung ka-LDR mo, kung talagang gusto mong i-push yung relasyon yung dalawa, ha? Well, ganito yan, ha? Kung gusto mo talagang i-push yung LDR yung dalawa, naku, mag-antay ka. Magkikita at magkikita din kayong dalawa. Basta be patient lang, mga pips. Ituloy mo lang yung pagkikipag-communicate mo sa LDR nyo. Be patient lang at magkikita din kayo. Kaya kung ikaw ay nakikipag-LDR, kung first time mo nakipag-LDR, yes, I know mahirap siya kasi nadaan ko din yung mga ganyan dati. Mahirap siya, pero kung positive kasi yung mindset mo about sa LDR, hindi ka mawawala ng pag-asa. Kaya mindset is the key, mga pips, ha. Tandaan nyo yan kung gusto mo na mag-work yung LDR nyong dalawa. So, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.